Magandang gabi po at magandang balita. Dalawang piso kada litro ng gasolina at iba pang produktong petrolyo ang iro-rollback ng karamihan sa mga kumpanya ng langis. Ang unioil nga mas mataas, tatlong piso kada litro ng gasolina.
Pero hindi pa rin po kontento sa bawat o sa bawas presyong yan ang sektor ng transportasyon. Nakatutok si Julio Segovia.
Ginulat ng Big Three oil players na Shell, Petron at Chevron ang publiko matapos unang mag-anunsyo ng rollback ngayong linggo. Dalawang piso kada litro ang bawas presyo nila sa gasolina, diesel at kerosene, epektibo mamayang hating gabi. Sasabayan ng independent players na Sea Oil, Flying V at Eastern Petroleum ang two peso rollback ng Big Three. Pero ang Unioil, tatlong piso ang rollback sa gasolina, dalawang piso rin naman sa diesel at kerosene, epektibo mamayang alas diyes ng gabi.
Dapat siguro mas malaki pa rollback, hindi lang ganyan kung nasa forty-one yung dollar.
Ayon sa Shell, resulta pa rin daw ang rollback ng mababang presyo ng krudo sa world market nitong Agosto. Ngayong pumalo na sa ninety-five dollar level ang Dubai crude, may aasahan pa kayang mas malaking bawas presyo sa susunod na buwan?
We cannot speculate what can happen between now and October. We continue to assess our, uh, our price adjustments on a weekly basis.
Ayon sa D O E, ito ang pinakamalaking rollback ng mga oil company ngayong taon. Pero ang hanay ng transportasyon tila nakukulangan pa rin daw sa bawas presyo.
Hindi sapat yung kinikita namin ngayon.
Gusto ko pa sana bababa pa dun.
Mula Enero, sampung beses nang nag-rollback sa diesel ang mga oil company at siyam na beses sa gasolina. Pero sa kabuuan, parehong sampung piso na ang nabawas sa presyo ng gasolina at diesel ngayong taon. Sabi ng Piston, di raw nila tatantanan ng mga oil company hanggat di ibinababa sa forty-four pesos per liter ang diesel. Ang Fejodap naman, nangakong ibababa nila ang pamasahe pag pumalo raw sa forty-six pesos per liter ang diesel.
Yung one peso and fifty centavos eh, after four kilometers, pwede kami magbawas ng ten centimos kada kilometro.
Nang tanungin naman kung sapat na ba ang rollback ng mga oil company, ito ang sagot ng D O E.
We are uh, never contented. We continue to monitor because if we are contented, we stop monitoring already.
Julio Segovia, nakatutok, twenty-four oras.
Salamat, Pia. At yan po ang mga balita ang aming tinutukan sa nakalipas na twenty-four oras. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Ako po si Mel Tiangco, proud to be Kapuso.
Ako po si Mike Enriquez, proud to be Kapuso. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita,
Nakatutok kami twenty-four oras.